Pagkatapos ng locker room despair, nag-isa si Elwind Brokensky sa practice court. Ang arena ay halos walang laman at ang gravity ay bahagyang nag-fluctuate. Huminga siya ng malalim, iniikot ang bola sa kamay niya, at para bang may malakas na tunog sa loob ng dibdib niya. Bigla, nang mapagod siya at pilit na itapon ang bola, tumigil ito sa ere bago pumasok sa ring. Si Elwind huminga ng malakas at napatingin sa paligid, walang kable, walang wires, puro air at holograms lang. Sa isip ni Elwind, "Ano to? Bakit parang kumikilos ang bola para sa akin?" Subtle na kumikislap ang kanyang mga mata ng asul na liwanag, at para bang may microscopic gravitational waves na kumakapit sa paligid ng bola. Hindi niya ito naiintindihan, pero may kakaibang tapang na dumarating sa kanya. Sa gilid, nakatingin si Coach Raxa sa loob ng locker room glass wall, mata'y kumikislap ng pagka-curious at kaunting pangamba. Alam niya, may bago, may kakaiba sa bata. Si Elwind, bagamat mahina at palaging talo, ay para bang nakaramdam ng unang simoy ng kapangyarihan. Hindi pa siya kampiyon, pero sa sandaling iyon, alam niya, may pag-asa, may laban pa. Hindi pa tapos ang laban. Hindi pa ako talo.